Paulo Avelino napasugod sa Star Magical event. Sinundo si Kim Chiu. Aba, nagselos si Mister Muntik nang magkainitan. Gerald, binabakuran si Kim Chiu. Kahit sino mapapasugod kung alam nyo kung gaano kabagsik ito sa babae. Walang kadala-dala. Hindi man lang naisip na hindi komportable si Kim Chiu. Panay padikit at paglapit ni ex. Marami nagkalat na larawan at video. Kuha mismo sa event. Panay ang pagsunod. Sinong hindi mababahala? Magseselos at magseselos talaga si Paulo. Alam niya ang ugali ni Gerald. Nakuha pang magbigay ng speech o mensahe. Gustong magpa-trending para pag-usapan ulit sila ni Kim Chiu. Kawalan ng respeto, pilit sisirain ang KimPau. Na-high blood tuloy ang mga supporters kay Gerald. Pati ang mga bashers panay ang pakikisawsaw. Kung saan may issue, didikit at didikit. Ito nga ang ilang komento. May karapatan si Pau na magdemand. May karapatan din na magselos. Sinong lalaki na hahayaan lang ang jowa na lalapit-lapitan ni ex? Itong si ex naman, masyadong mataas ang tingin sa sarili. Akala mabilis makuha si Kimmy. Lahat na lang ng babae hindi ginagalang. Huwag mong hintayin na magalit sa iyo ang mga boss. Alam mo may Paulo Avelino. Para ka pa rin linta. Masyadong mataas ang tingin sa sarili. Hindi ka babalikan ni Kimmy. Ilan lang, ilan lang yan sa mga G na G about sa KimPau.